<laughs> Takutin natin si ate.
Ang ina ng dalawa, ginulat ako kanina gamit yung momo. Bad trip ako. Nagtatrabaho kasi kami, ginulat ako. Paano kung nasuntok ko siya, eh, seryoso ko dito. <laughs> Inutusan ko yung dalawa, si JJ tsaka si Peter. Bumili kayo ng ano, 6 na galon na Wilkins. <laughs> 6 na galon na.
Doon. Dami.
Oo. Akit na dito ha. Nagkakamoto. <laughs> Bili kayo ngayon. Ano yung sisisihan yan? Iniisip nila yun. Ano yun? 6 na galon. Liit naman yan.
Uy, putang ina mo! <laughs> Takutin natin si ate.
Ang ina ng dalawa, ginulat ako kanina gamit yung momo. Bad trip ako. Nagtatrabaho kasi kami, ginulat ako. Paano kung nasuntok ko siya, eh, seryoso ko dito. <laughs> Inutusan ko yung dalawa, si JJ tsaka si Peter. Tangina ng dalawa na to.
Ano inutos mo?
Bumili kayo ng ano, 6 na galon na Wilkins. <laughs> Sabi ko, pagdating, oo.
Nasaan tayo? Nasa third floor.
Saan nakalagay pera mo?
Nandun sa second floor.
Saan doon?
6 na galon na.
Dami.
Oo. Akit na dito ha.
Di, saan nakalagay pera mo sa baba?
Sa drawer.
Drawer?
Drawer na brown. Putang ina. Di naman na... Trabaho kasi kami ni Yaya. Biglang manggagago. Tamang trip ang puta. Nasa nakamaskara ni Momo. Parang masap ako siya.
Akala ni Peter galit ka.
Kaya hindi na nagreklamo. <laughs> Si Gigi din. Akala niya galit ako eh. Tapos sabi niya, ang dami.
Dami.
Akala niya.
Tapos sabi ko mamaya, te, nandun na sa baba. Sige, akit na ng third floor. <laughs>
Pag inakyat, pag inakyat.
Ay, puno na pala dito, baba niya.
Ganda ng happy. Diyos ko po.
Awit.
Nagkakamot oh. Bili kayo ngayon.
Anim na galon.
Nagkakamot. Alam mo ba nagkakamot yan, boss? Nagkakalculate yan paano nila bubuhatin yung 6 na gano'n.
Kaya tatawag, tatawag ay.
Ayun.
Hindi, hindi. Sabi siguro ni JJ, yan, nadamay pa ako sa'yo. <laughs> Dapat pala walo, boss eh.
Bad trip yan. Kaya nga, 6. Sabi. Saan sila?
Nasa labas na.
May dala motor?
Hindi, walang dala.
Walang motor.
Yan, gulat pa more.
Tangina niyo, ah. Nanggagago kayo. Nagtatrabaho kami dito. Nagpapahinga na nga lang kayo.
Naglalakad, naglalakad.
Nagsisisihan yan. Nagsisisihan yan. Iniisip nila yun. Ano yun? 6 na galon.
Sabi siguro, sabi siya, mamaya mo nagulatin eh. Eh, ikaw eh, turo ka lang turo eh.
Alam kasi nila, pag nagtatrabaho ko, focus, walang manggagago. Tangina, nagtatrabaho na nga. Tatrabaho kami, papahinga na nga lang sila.
Masasabi mo lang kanina eh.
Nakakasabi ko lang kanina, diba?
Di ba?
Topic natin. Pag trabaho, trabaho, walang biruan.
Tagaytay.
Puta, focus na focus kami. Nagtatrabaho kami ni Yayo. Sila nagpapahinga lang doon sa baba. Ay, puta, bigla nanggulat. O, 6 na galon na Wilkins kayo ngayon. <laughs> Kaya niyo sa third floor.
<laughs> Hindi lang basta gulat, gulat na gulat ako.
Hindi.
<laughs> Sayang.
Kasi, pinigilan ko yung kamay ko. Muntik ko na gusto ko isuntok kasi nga, kapag nagugulat ako ganon. Siyempre sabi ko, kung masuntok kita, ano mangyayari dyan?
Sabi Peter, sorry te. <laughs>
<laughs> Talaga, ganyan. Hindi ko nakita yung mukha niya. May maskara siya.
Gulat, tinanggal niya. Sorry te.
<laughs> Hindi ko na nakita. Ay, nalungkot niya, oh.
Aabangan natin ang pagdating nila.
<laughs> Oo.
A few minutes later.
Ay, papasok na yung dalawa.
Ha? Gago. Ayan, ayan. Tangina, dito ako tumitingin. Ako pala to. <laughs>
Dalawa, dalawa.
Ayan, ayan, ayan. Apat lang ba?
Apat lang. Sabi mo anim eh.
Anim, para saan yan, boss?
Wala.
Trip mo lang.
Oh, kulang, kulang, kulang.
Trip ko lang.
Paakyat na, takbo mo na.
Video mo, boss.
Bilis mo na ako na. Video.
Gagawin ko.
Alis dyan. Kulang daw.
Ha?
Anim daw yung inutos ni boss.
Apat lang po.
Sabi ko, 6. Ang liit naman yan.
Apat. Uy, putang ina mo!
Gano'n naman ako! Ganon!
Ay! Bakit apat lang?
Ang inan to.
Anim, anim, anim.
Sabi siya, taranim eh.
Te, dalawa na lang. Ay, apat na lang eh.
Apat na lang yun.
Ah, totoo ba?
7-Eleven.
Ah, sige. Baba niyo na. Sige dito.
Bababa?
Ay.
Ito sa pag-isa.
Trick or treat.
Happy Halloween! Baba niyo na daw.
Iba yung bawi ah. Baba, akyat, akyat, baba.
Ano kasi?
Wait.
Hindi ko madadala eh.
Wait lang, kakahingal.
<laughs> Hindi na makahinga.
Gago.
Pagod ka na, ginulat ka pa.
Nakabawi ka.
Pakita mo, Jay, yung ginulat niya ako.
Sino?
Ginabang nagluluto ako.
Ba't niyo inakyat?
Ano ba kita namin eh?
Di naman iaakyat. Sabi ko sa baba lang eh. Bibili lang.
Tangin eh. Ano?
Sino magkasabwat manggulat?
Ha?
Sino magkasabwat?
Sila dalawa.
Sino? Sinundan ko lang.
Sinabihan lang niya ako.
Sinundan ko lang to.
Ay, tuturuan na.
Sinundan ko. Diba?
Sinabihan lang niya ako.
Ay, tuturuan na, boss.
Sinabihan lang niya ako.
Kakausap lang natin kanina, Jay. Pag trabaho, trabaho. Tangina ka. O, anim pa na galon. Ina niyo, anim pa na. Nagpapahinga na nga lang kayo sa baba kami na nandito eh. Gago kayo.
Kailangan sineto yung maskara.
Sabi mo, hanapin ko yung maskara eh.
Si Peter, pati mo muna dyan.
Kaya nga, di ko na siya manakot ka. Putang ina. Tarantado.
Sabi mo, <laughs> oy, review mo yung CCTV, tinuturo mo si Ate Petty.
Oo. Oo nga, si Petty lang. Sabi mo sa taas eh.
Sa taas, sabi mo si ate.
Oo, klaro.
Hoy, narinig ko kayong dalawa. Tara, tara, doon tayo sa taas. Si ano naman, dyan naman.
Sino, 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 sino?
Hoy!
Si Ay dapat takutin namin, si
Ikaw daw, ikaw daw.
Ina mo talaga.
Ayoy. Eh, ikaw, <laughs> ikaw yung tinakot. <laughs> Si Ayoy talaga.
Sabihin ka pa ako.
<laughs> Tangina sa'yo ito kabe.
Yes, buti na lang.
Ah, ganon. Sige na, Peter, baba mo na yan. Pag pupuyat kami dito, yung nananakot ka lang dyan.
Ina. Tara.
Tingnan niya.
Pagsubok.
Kaya mo yan. Puking na mo. Ito, nadadamay siya.
So, ikaw nga isang akit ka lang. Ako, pag-akit ko dito, pinababa agad daw ni Boss Yayo eh. Tawagin si ate eh. Di ba ako nakakatungtong dito oh. Nandiyan pa lang ako sa pinto oh. Oh, di ba?
Nakangiti pa, bumungad.
Oo.
Ay, ng buhay yan eh.
Tara.
Hindi ko alam pati inakyat, gagi. Dapat sa baba lang talaga yan.
Tara.
Sabi?
Dali mo nga ito, ano?
Tawagan natin.
Sabihin ko, nauuhaw ako.
Teka lang.
May baso.
Ang dami pa naman tubig na dala. Chat na lang daw eh.
Ay, si Peter, hirap na maglakad. Tawagin natin, tawagin natin.
Ano ba tawag?
Tumatawa ka pa, ah. Please. Tara, trabaho muna.
Hinihingal lang yung tropa ko. Putang na. Kawawa naman, oh. Atay lang ano yan, arthritis yan eh. Ay!
Gago.
Gago daw, boss, oh. Boss?
Hindi siya.
Hindi, narinig ko.
Tangina mo! Nadamay mo nga ito pag sa gulat.
Ay, gusto niyo, ah?
Tumaas balahibo ko.
Hanggang bukas na to, pero ina mo.
Eh.
Gago ka, di ako tatahimik.
Sulit.
Ina mo. Ay, yak, lagkit. Ina mo.
Bakit hindi lalagit eh? Akit ba manaog?
Ina mo ka.
Anong gagawin namin dyan sa 12 na baso?
Puking ina.
Pahugasan na lang.
Gasan mo na lang yan mamaya.
No.
Naakyat na yan eh.
Ang ina mo.
Sabi ko sa'yo eh.
Ito makulit eh.
Paano kumukulit daw si nga daw?
Ina mga ti. Ito kasi, ina nito eh. Lagi pa simuno sa katangang katawan eh.
Gugulatin si ate ginulat.
O, sige na.
Tangina mo.
Tara na, magpahinga na tayo. Baba mo na yan, Ter.
Bala ka na. Ako, matulog na ako eh.
Tulungan mo ko. Oo.
Tara na.
Tara na! Ligpitin niyo na para matapos na.
Tara na.
Eh, bababa naman.
Bababa talaga lahat, eh.
Ha?
Oo.
Siyempre.
Ba't ko na lang sa baba uminom? Kakalulay ko ba?
Hilo na ako. Ikaw nadadamay eh. Nagpapahinga ako sa baba eh.
Gasa mo yan, ha? Galing sa pawis mo yan.